Diha nakakita na tuyang wala pa.
At dahil piyesta sa bayan ng Palanas mga amigo, yan, makaradto anay kita kaya adto daw naton idol si Elias. Kaya di gani misking gabi na paspas gayod ang maniho para makita lang naton na naton idolo, agoy pagkapahita. <laughs> Tapos pag-abot nga naton didi sa bayan ng Palanas, agoy traffic kaayo mga amigo, grabe gani. Bagan may naalala kita sa nina sitwasyon mga lodi. Yan, shoutout sa mga taga Barangay <laughs> Nursery. Bagan naalala ko naton mga leader na buaya pagkapaita. Adi gani mga amigo, grabe nga ning traffic didi. Ah, kita nyo naman, suksok lang kita na suksok kay bagan. Dili kita di makahiwag kung dili kita magsuksok mga amigo. Pagkapaita gani, wara nang kami, wara nang agyan, puro na pano, tawo na di, agoy, rodi, dapat sanin ayos pag-assist sa mga opisyal ang naton mga motorista ano, kay aram nyo naman na may kitang bisita, kaya dapat inayos nyo mga amigo, kaya natong kamino gamay kaayo. <laughs> Pagkapaita gani mga amigo. So adi gani yalla. So nagtios-tios lang kita didi mga amigo. Yan, kita-kita na kita nag-video-video. Yan, para makita nato ng mga kaganapan na didi nagabi sa Palanas Masbate. Ay, shoutout nga pa, shoutout nga pala sa mga taga Palanas ano. Yan, happy fiesta na rin sa inyo mga amigo. At adi gani mga lodi, adi tinulin-tulinan tanangani natong pagasuksok para makahanap dayon kita sa maparkingan kay bagang kahirap gayod sa naton sitwasyon didi. Yan, bagang pinamalas na kita sa uh, ma mapait, oh, mapait. <laughs> Pagkapait mga amigo. So mga amigo, pinamalas kita sa mapilit. Agoy, Rodi. Damong tao. So ayan mga amigo, andito na nga tayo, naglalakad-lakad na tayo at syempre ang dami talagang tao. Hinahanap pa natin kung saan tayo mag-i-entrance mga amigo kay grabe gad ang tao kaayo, agoy, pagkapaita gani.
Wrong turn pa kita mga amigo. Exit daw na dito, ang entrance at dito sa luyo. Pagkapaita.
So maling pasok tayo daw mga amigo kasi yung napuntahan natin exit daw yon, hindi daw yon entrance. Agoy rode, dapat tinukdo nyo san maayos. Sa ng mga buaya didi, dapat amoy niya nag-assist didi mga amigo. <laughs> Ay grabe gani ni naton ralakat. Taga mo na ini mga amigo ang kaganapan didi sa bayan sa Palanas ta napagkadamo lagi sa buaya este damo san tao mga lodi. <laughs> Kita nyo naman. Yay, grabe gani na pagkasikat sa nini Uh, Idol Elias mga lodi. Yan, sa damo san tawo wara na kita maanuhan maingkudan pagkapaita. Tagadi gani naghahanap nga ni kita san mapwestuhan mga lodi para naman makita naton san malapitan ang aton idolo na si Elias. Agoy, agoy, ada na gani oho, nano na ini na sitwasyon ta. Ah, pasalamat na lang ako mga amigo kay dara naton ang mahiwaga naton na Uh, tripod. Yan, yung tripod natin napakahaba, kaya eto, kitang-kita lahat ng mga <laughs> tao dyan. Ayan oh, ah, nako, mga buhaya na <laughs> naman. Yung mga tao mga amigo, ayan. So di talaga kita nakamove on sa mga buhaya talaga, no? Shout out sa mga leader ta ng buhaya da, sigurado damo-damo siguro ang buhaya <laughs> dito sa sa bayan sa Palanas. Yan, shout out na lang sa inyo. Ayan si Kuya, nag ano na, nagsayaw-sayaw na.
Grabe mga amigo, damo-damong tao sugad. Yan. Kung adi ka mo niya na, pamalason man kamo sa mapinit.
Naglipat kami ng location mga amigo kay may umutot dito. Agoy, pagkapaita, lagi burula ganin tao. <laughs> Sa pagkadamo pa naman. Amoy na mahirap pag nagsuruksukan. Tapos niyan pag may umutot ta, puruyo ang tanan pero burula gani. <laughs> Adi nga ni mga amigo, nag-abang na kita kay Elias.
Ay, shout out kay Idol Martin, mga taga Mabini, Masalang, oh. At bagat kami dito niya <laughs> sa Fiesta sa Palanas. Ayan, oh. Thank you.
Pasalamat nga ni ako mga amigo kay miskin wara kitan makuwanan na pwesto na mataas, ang tripod naton darata, kaya adi gani ho, baga malang drone. Oh, kita nyo? Yan, kita nyo mga amigo, kitang kita yan oh. Yan. <laughs> Miskin nasa ori kita, kita ang tanan, kita nyo na. Kaya gani pag irog gani sa nina mga event mga amigo, pagdara mo sa tripod na twenty ka dupa pagkapaita. <laughs> Ang drone gani sa itaas mga amigo, jutay ko na masungkit kay ang drone gali at tula sa akong tripod. <laughs> Una ko tiw-tiw na naka ano, nakahugdon pagkapaita.
Yes, grabe na nainit. Hi ka na.
Grabe na nga ni nakapoy, sabi ko gani, pag dili pa ini lumabas Elias, latakon ko gani ni, maayo gani mga amigo, kay lumabas bigla, <laughs> agoy pagkapait. Ada, maayo gani kay nabati niya ang pagsabi ko, kay kunwara nga ni mga amigo, ay ta, abangan ko gani ni sa labas. Nag nakaisip gali kami mga amigo na maguli na, kay may umutot na naman pagkapaita. Wara pa gani kaming kaon, puro utot naton nababahuan, ta, pagkapait gayud mga amigo. Yan, shoutout na lang sa mga taga Palanas, ano, happy fiesta na lang sa lahat na andito ngayon mga amigo. Ayan, at salamat din at nakita natin yung ating idolo na si Idol Elias. Ayan, sa mga hindi pa nag-follow, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Yan. So, wag nyo sanang kalimutan din na i-share yung ating video, no?
Na oras man kayo dihatag ang ayuda. Gabi na oh. Naguruli na ang iba.
Wala pa pang pila.
Grabe ang pila, tapos ang ayuda wala pa. Ah, duda ako baga. Damo na naman din buhay. <laughs>